Di ba ayoko mag-caucus? Gusto ko lahat magawa sa floor.
Mhm. Mhm.
Kaya nga ilang beses nag-suspend, nag, nagdebate, nag-argumento bago umabot sa botohan.
Mm.
Um, wala naman tinago. Nakita niyo iba't ibang kung paano umandar, nag-develop yung motion, kung paano nabago upang makahanap ng solusyon na umusad kami.
Mm. Pero during the break, nagkabotohan ba kayo o
Sir, kasi may
Nagkabotohan during the break?
Oo.
kumakalat, di ba, online ng mga, ito raw yung boto ng mga senators.
Mm.
Hindi ko trabaho magkomentaryo sa chismis.
Mm.
Um, Chiz ang pangalan ko, pero hindi ko trabaho yon. Um,
Pero walang botohan during the break? Consensus lang talaga, opo.
sinabi ko na, di ba, walang caucus.
Mhm.
Hindi ako papayag na mag-caucus at anumang pagpapasyahan dapat pagdebatihan at pagbotohan sa plenaryo sa ngalan ng transparency kaugnay sa bagay na ito. Um, wala namang nagbago doon. At wala ring rason para magduda sino man na hindi mangyayari yung sinabi ko.
Mm. Sir.